Hi everyone! Good morning sa lahat ng friends and followers ko. Video lang ako ngayon kasi kailangan kong batiin ang aking anak na si Jorel Balaba. Shout out sa'yo dyan na happy happy birthday! Oh, pasensya na kasi hindi ako makapadala muna ng pera pang Jollibee mo. Alam ko nanghingi ka ng pang Jollibee mo. Sana nga sahuran na ako ng amo ko na maaga-aga para mapadalhan kita ng pang Jollibee. O, di ba? O, gamitin mo muna yung, baka may natira ka pang allowance mo dyan. Pwede mo naman gamitin mo muna yan. Tapos, padalhan na lang kita ulit. So, mag-enjoy ka sa birthday mo. Don't forget na magsimba, managkat, magpasalamat kay Lord sa imuhang mga nadawat sa imuhang birthday. O, di ba? Good health. Tsaka ano, salamat ka kay na ako. <laughs> Char. Magampo sa Ginoo nga tagaan kog kabaskog sa lawas sa Ginoo nga makatrabaho perme para maka-provide ko sa imong panginahanglanon, ilabi na sa imong pag-school. Basta always pray nga gabayan ka ni Lord sa adlaw-adlaw nga pag-study, nga lamdagan ang imong panghuna-huna, nga always magbinuutan, magtuon. Di na ka high school, di na ka primary, so kailangan mag-focus na intawon sa pag-study, magtuon kasi libo-libo na atong gasto. Huwag mo sayangin yung effort, money, and time kasi napaka-importante. Alam mo yung panahon, lumalabay lang ang panahon, kaya dapat gawin natin worth it yung kung anong meron tayo ngayon. O, di ba? <laughs> Huwag mo akong gayahin na hindi ko tinapos yung pag-aaral ko at nagsyota-syota, char. <laughs> Kaya lumabas ka kasi naglandi ako ay hindi ko natapos yung pag-aaral ko. Kaya dapat stay focused sa study. Huwag mo nang syota-syota, okay? Be good and be responsible. Okay? Di lalim ang pag-eskwela rong panahon na. Ay nako. <laughs> Sana lang makahuman ka, makalampos ka sa imong pag-eskwela. Mag-ampo lang ta sa Ginoo nga everything is alright every time.
May awa din si Papa God. Makasurvive ra ta sa atong kuan. Og matuman unta imong mga pangandoy sa imong life. God bless and happy happy birthday na, Jorel. And I love you and I miss you. Sorry kung always kung wa diha sa imong birthday, sa inyong birthday ni Rowelyn. And stay happy and healthy and mag-amping permi sa pag-drive sa motor. Mag-ampo permi ag unta more birthdays to come and celebrate. Bisag pobre ta. <laughs> And magsumikap lagi. Hindi magtamad-tamad, okay? Kaya lalaki baya ka. Ninja, ano pa? <laughs> Ano pa? Kumain ng healthy food, hindi palaging noodles. Lagi mong alalahanin na yung katawan natin ang napaka-importante. Yan yung asset natin, kaya dapat alagaan natin yung katawan natin. Huwag noodles, noodles, yung mga dilatang kainin yung lagi. Bumili ka ng mga gulay na lutong pagkain. Huwag yung mga processed food, okay? So, yun lang. Happy, happy birthday! And enjoy sa birthday mo. And sana nga, tingnan ko mamaya kung may laman na yung account ko o wala. <laughs> Sana nga agahan ni ma'am yung pagsahod niya sa akin kasi nga wala ngang laman yung account ko. So, yun lang na. I love you. Happy, happy birthday and enjoy. Hindi na ako magdrama kay basig ang mga marites. Char, ang mga marites. <laughs> Yan lang. Salamat sa manood nito ng video ko at salamat sa mag-greet ng happy birthday sa anak ko. Yun lang. Bye-bye.